Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang batong buried marker o nakabaong marka na may nakaukit na linya sa kanyang ibabaw na bahagi. Para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyo itong ipadala sa aking email na elmo zugwalt at gmail dot com. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang isang makinis at hugis itlog na bato. Ayon sa ka-T H natin na nakahukay sa batong ito, ito ay kanyang nadatnan sa apat na metrong lalim. Pero ang tanong ay isa nga ba itong lehitimong marka o hindi? Kung ang batong ito ay nahukay ng ating ka-T H, masasabi ko na isa itong lehitimong marka. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga sundalong Hapon ay madalas gumamit ng mga batong galing sa ilog bilang marka. Alam naman nating lahat na ang mga bato na galing sa ilog ay matitigas at marami sa mga ito ang may kakaibang hugis tulad na lamang ng batong ito na may hugis itlog. Dito sa ikalawang larawan ay nakikita natin ang batong may hugis itlog ng mas malapitan at ang kapansin-pansin dito ay ang nakaukit na marka sa kanyang ibabaw na isang maiksi na linya. Base sa aking pagsusuri sa pagkakaukit nito, masasabi ko na ito ay isang lehitimong marka. Ngayon, ang aking pagbasa sa nakaukit na markang ito ay may kahulugang short distance o maikling distansya. Kaya mula sa batong ito, papunta sa isang sulok ay ang iyong huhukayin. Ang problema natin dito ay hindi ito nagsasaad kung saang direksyon papunta ang distansyang ito. Kaya ang opinyon ko dito ay maaaring may isang malapit na marka dito na hindi pa nakikita ng ating ka-T H. Ang payo ko sa ka-T H natin dito ay mas makakabuti kung paluwangin mo ang kasalukuyang butas na iyong hinuhukay. Dahil ang opinyon ko dito ay maaaring nasa sulok lamang ang importanteng kasunod na marka.
Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si Romeo Cañete Verano na tiga Baybay Leyte. Shoutout kay ka-T H na si Joelino Cardama na tiga Bicol, Camarines Sur. Shoutout kay ka-T H na si Kerwin Bahuyo. Shoutout kay ka-T H na si Jason Mangawang na tiga Sison, Pangasinan. Shoutout kay ka-T H na si Gerald Paler na tiga Pablo, Zamboanga del Sur. Shoutout kay ka-T H na si Nelson Manaba na tiga Cavite G M A. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.